Ah, sa araw nga po pala ito mga kagenggeng, ito nga po pala, pumunta ko kami dito sa area. Ito nga po pala area ito ay dito po sa phase one. Yan nga po, at makikita nyo po, nag- nagagrass cutter po ako. At napakakapal na po ng damo at grabe na po ang tataba. Ayan po, at makikita nyo po. Ayan nga po mga kagenggeng, nakita nyo naman po kung paano po grass cutterin ko yung makakapal po na damo at matataba po siya. Ayan po, oh. Ang lalaki na po ng puno niyan at ang hirap na pong grass cutterin. Kung makikita nyo lang po na talaga yung makina ng grass cutter ay talagang birit na po. Ayan na nga po yung ginagrass cutter namin kanina. Ngayon po makikita nyo na malinis na po at na mga bagong grass cutter na. Siya nga po mga kagenggeng, huwag pong kalimutan, pakipollow po ang page, palike, pa-share na rin po. Maraming salamat.